What's up, mga amigo? For today's video day, magluto ta ginamos kay sige naman ang taghumba og adobo sa piyesta. Basta buwan magud sa Mayo diri sa Bohol, grabe yung pagkadaghan ng piyesta. Halos kada adlaw. So kanina pod ang atong tiradahon ron kaning ginamos. Og mao jud ni ang teknik sa pagluto og ginamos, mga amigo. So daghanon gyud nimo og lamas, unya dayon imong imikos-mikos. So inagkahuman na na, grabe na jud pagkalamian ni mga amigo. So dira oh, gilundan ni nako og kamatis. Unya ako na pong gilundan og bitsin, mga amigo. So ato gining gidaghan-daghan ang bitsin kay aron murag mo tamis-tamis siya ba, kay medyo parat-parat man gining atong ginamos, pero ako na ning gihugasan daan, mga amigo. Nya dayon
ato na ning gihaon kay aron atong abirahan sa atong bahaw nga bag-ong dinungag.
Og naa lang day ko gamay pangutanan niyo, mga amigo. Mukaon ba mo og ginamos, mga amigo? Kay dinha man ko'y gikit-an sa video nga dili mukaon siya ginamos. Og paki-comment lang sa atong comment section, mga amigo, kay kahibaw kong galaway na jud mo naglantaw ning atong video. So tara, mga una tanyo, mga amigo. Daghang kayong salamat sa inyong paglantaw.